Limang karaniwang uri ng sintomas ng pananakit ng kasukasuan, alin ang gusto mong ganap na gamutin? Sakit ng tuhod, pamamanhid sa mga limbs, sakit sa likod at balakang, sakit sa balikat, malaking namamaga na kasukasuan. Huwag hayaang magtagal ang pananakit ng kasukasuan. Kahirapan sa paglalakad, hindi makapagtrabaho ng comfortable, pabalik-balik ang sakit, hindi makatulog sa gabi. Kung mas matagal kang maghintay, mas mapanganib ang mga komplikasyon.
Digosure Nut Milk is a specialized product for people with osteoarthritis. Just 2 regular-sized glasses of Digosure every day provides inclusive nutrition for the body, and patients will have firm and healthy bones and joints for comfortable movement. That the breakthrough effects of Digosure came from the 5-LOXIN formula. 5-LOXIN has the ability to inhibit enzymes that break down cartilage while strengthening collagen and connective tissue. Thanks to 5-LOXIN, Digosure helps patients relieve their pain. Bones and joints can be restored from deep inside, and flexible movement in joints can be quickly resumed. Additionally, Digosure pioneers the use of 100% healthy plant-based protein. Therefore, Digosure is safe for both patients with diabetes and heart disease. This product has gained millions of fans from all over the world who trust it to help them improve their bone and joint health.
Sa totoo lang, hindi ako naniniwala kung gaano ito kaepektibo. Pagpalain ako ng Diyos. Pagkatapos kong tapusin ang unang kahon, ang aking sakit ay nabawasan ng malaki. Ang ingay sa aking mga tuhod ay nabawasan din ng malaki. After only 1 month of use, hindi na naririnig ang kasukasuhan ng tuhod ko. Hindi na masakit o masakit na napakasaya ko. Wala nang sakit, mas masarap kumain, mas mahimbing ang tulog. Gumising sa umaga ng refresh at mandi-manhid, lalo na wala ng cramps sa umaga pagkagising.
Simula nung unang araw na gumamit ako ng Digosure, nakakalakad na ako ng maayos. Minsan, 5 to 60 meter, walang sakit. Makinis ang dalawang tuhod ko at ang pag-akyat at pagbaba ko ng hagdan ay mas komportable at mas madali kaysa dati. Ang mga pananakit ng tuhod ko na may paninigas ng paa, pagising sa umaga, hindi makagalaw at sumubok ng maraming produkto nang hindi nagtagumpay ay dapat gamitin kaagad ang Digosure na ito. 2 baso lang ng Digosure araw-araw ay titiyakin na mayroon kang malakas na sistema ng buto at kasukasuhan. Matitigil ang pamamanhid sa iyong mga paa at malayang makakagalaw nang hindi nababahala tungkol sa diabetes at sakit sa puso.
The first time, a huge discount of up to 50%. Join minigame now to become one of the first 100 customers receive this great offer. Digosure, free shipping everywhere. Order now.
Spin the wheel of fortune. Then fill in your name, phone number, address and choose the last can number and press order.